Ngayon naman guys ay atin pong alamin kung ano na po ang mga kakayanan po ni Lumi sa edad niyang 1 year and 3 months. Sa kanyang murang edad guys, nakakakain na po siyang mag-isa. Ayan po guys, kung nakikita po ninyo. At nakakalakad na rin po siya at ayaw po niya na inaalalayan. Yan po talaga ang kagandahan pagka maaga pa ay pinapapasok po sa child school guys. Yan po yung mga basic po na itinuturo ng kanilang mga teacher guys. Kung paano po kumain na mag-isa, ganyan. Kung paano po magligpit po ng mga laruan nila pagkatapos po nila maglaro. Ganyan po siya ka-energetic guys. At meron na rin po siyang swimming lesson guys. At medyo natututo na rin po siyang lumangoy. Ganun po. Maliliit pa lang po yung mga bata dito guys ay tinuturuan na pong lumangoy ng kani-kanilang mga magulang guys. Kaya nga po meron pong swimming lesson dito guys para sa mga babies. Mega mega love shout out po kay Miriam Miranda, Herminia Basilio ng Ilocos Norte, at ganun din po kay Lisa Balatico at kay Mary Ortega. Ganun din po kay Maria Elena Hidalgo Carag. Mega love shout out din po sa inyo. Sa mga kamag-anak ko po dyan sa Mayrangay Cabatuan Isabela, mega mega love shout out din po sa inyo. Lalong lalo na po kay Ma'am Louie Taroma at kay Babilin Makadangdang, ayan po. Ganon din po sa aking pinsan na si Adelia Magat, belated happy birthday po. Ganado po siyang kumain pagka gusto po niya yung pinapanood niya. Ang kagandahan po sa apo ko na to ay hindi po siya mapili sa pagkain.
Sa aking mga kapatid sa Kuling West Cabatuan, Isabela, at sa aking mga pinsan din po na nasa Panisien, Aurora, Isabela. Mega mega love shout out din po sa inyo. Revelita Ramil, ayan. Yan po yung hindi ko makalimutan na pinsan ko. Ganon din po sa kanyang kapatid na si Mirna Pawala, yan. Mega mega love shout out din po, ate. Hanggang dito na lamang guys, at sana po nag-enjoy na naman po kayo sa bagong ibinahagi ko sa inyo. Kung nag-enjoy po kayo, pa-subscribe naman po. Bye guys!